So what's up mga kamovers? Maayong adlaw sa tanan. Ah, adto na pala sa tong uma karon. Ah, bisita na po ta. Kami to para makahinlo ta. Pero wa pa ko naabot sa uma mga kamovers. Ning ulan na. Angay. So, ah, matik pasingulan. Ana ra man na. So, ato tag ulan bahalag. Tag ulan naman on. Ato tag uma bahalag ulan. Let's go. So kung mga durian mga kamovers na bunga, dagko na. Ana. Ah, gamay rag bunga ning isa, gamay ra punuan. Pikas pikas. Kini kamovers, kining kini siya ah, puyat. Sa una, mga daot king bunga ani. Wa gyud makaon. Karon, ah, nindot sa bunga pero unta dili ni siya madaot pag mahinog na. Di ba? Gwapo man siya bunga mga kamovers, so mura mo way daot gyud tanawon. So mo na ginampon ako nga makakaon pug taong ko ani. Ah, unta. So, malampos ni siya. So malampos lagi na. Let's go, salamat. Ug kani pod ako mga lansones mga kamovers na nagko na pod na nay bunga. So mura nagjulin kadagko. Ah, daghan-daghan pud nga punuan. Basin puhon day makakwarta ta ni. May lang unta jud. So salamat Lord. Thank you. So yun nga mga kamovers, ah, medyo ulan-ulan pa siya. Pero okay ra na. Ulan ra na, manghagbas ko angay. So, hagbas time, let's go. So bago sa tamang hagbas mga kamovers, manguha sa tagbutong kay para natin pandungag. Angay, unsa to? Ara mga kamovers, oh, butong. So nalukat man gud ni siya mga kamovers, nalukat ni siya. Pero wa namatay, buhi pa so. Kuha tag butong duol ra kayo. So matek, let's go, kuha ta. Ang, ay, try ko. Yeah. So, let's go mga kamovers, butong ra panpadungag. Sakagma. So dira nang gikuha na ko nga butong mga kamovers no, upat ra ka buok. Upat ra ka buok mga kamovers kay ako ra may mukaon. So kuskuso na to kay dalon tong balay, butangan tong gatas, matik na nya ang sabaw sa butong atong gilahi. So let's go. Kaon ta ani niya ang <laughs> So kay man naman tagkuwag butong kamovers, hagbas na ta dira. Banat na, wa na. Bag agbasi nagtarong kamovers para natay agi. Ayaw kahadlok na, wala lagi ni pasgaw dira, wala lagi ni pasgaw tambubuan. Wa lagi mo paak nimo naka naka-costume na bitaw ka. Naka-costume. Mo na piti na lang hunat ni kamovers dira ah. Para dako tag-agi. Kamovers ayaw kahadlok. Wa lagi na. Kaya naman na. Banat lang para dako tag-agi. Hunat tiyod. Pastilan.
Na. So, perti na na akong hubonal ra. So mao na, banat. So yun nga mga kamovers, na natay agi. So atong agi, uh, hawan na ng gamay ang mga kakao diri ah. So eh nakaagi ryod. So hapon na, alas singko na. So manguli na ta. Ikapoy na. Ay palabi. Angay. So bye bye, let's go.